Ang bagong silang na araw ay sumisilip pa lamang sa silangan. Binabasag ang manipis na ulap na bumabalot pa rin sa pangunahing daan ng Maynila. Ang amoy ng kapeng barako mula sa maliliit na karinderya ay nagsisimulang sumingaw, humahalo sa masarap na aroma ng bagong lutong na sinangag. Sa gitna ng abala ng umaga, si Sarhento Unang Klase Ricardo Cardo Dalisay, isang sundalo ng Hukbong Sandatahan ng Pilipinas, AFP, mula sa lokal na military command, ay nakahanda na sa kanyang maayos na uniporme ng kamo. Ang kanyang tuwid na postura ay nagpakita ng malalim na disiplina. Ngunit ang kanyang kalmadong mga mata ay laging naglalaman ng kapakumbabaan. Si Cardo ay isang tipikal na sundalo. Tapat, disiplinado, at mataas ang pagpapahalaga sa etika. Siya ay nagmula sa isang simpleng pamilya sa isang maliit na baryo sa paanan ng Bundok Makiling. Lumaki siya na may malalim na halaga ng paggalang sa kapwa, kagandahang asal at pag-iwas sa paggawa ng kawalang katarungan. Tuwing umaga, sumasakay siya sa kanyang paboritong motorsiklo, isang lumang pula na Honda Beat na kasama niya sa loob ng maraming taon, patungo sa kanyang kampo na humigit kumulang 7 kilometro ang layo mula sa kanyang inupahang bahay. Ang motorsiklo ay hindi lamang transportasyon. Ito ay isang tahimik na saksi sa kanyang mga pakikibaka. Kasama si Cardo sa pagdaan sa hirap at ginhawa bilang lingkod bayan. Laging sinisiguro niya na ang motorsiklo ay nasa maayos na kondisyon, inaalagaan ng may pagtitiyaga na sumasalamin kung paano niya pinapahalagahan ang bawat ari-arian sa kanyang buhay. Sa kabilang panig ng lungsod, sa isang posisyon na hindi kalayuan sa sentro, si Inspector I ng Pambansang Pulisya ng Pilipinas na si Bram, o mas kilala bilang Bram, ay katatapos lang mag-almusal. Si Bram ay isang pulis na kabaligtaran ni Cardo. Ang kanyang lumulobo na tiyan sa ilalim ng masyadong masikip na uniporme ay naging trademark niya. Ang kanyang mukha ay laging may aroganteng ekspresyon na para bang umiikot ang mundo sa ilalim ng kanyang mga paa. Kilala siya sa lokal na komunidad dahil sa kanyang pagiging hambog at arogante. Ang kapangyarihan na mayroon siya ay tila nagbigay sa kanya ng lisensya na kumilos ng walang pakundangan. Ang kanyang malaswang salita ay madalas na lumalabas ng malaya.
Ang pananakot ay pang-araw-araw na gawain. At ang kanyang prinsipyo ay kung sino ang may pera, siya ang tama. Mayroon si Bram ng ilang tapat na tauhan na sumusunod sa kanya, hindi dahil sa paggalang, kundi dahil sa takot at pag-asang makakuha ng kaunting kita mula sa madilim na proyekto ng kanilang komandante. Noong umagang iyon, gaya ng dati, si Bram ay handa na sa kanyang mga plano sa pagpapatrolya na mas nakatuon sa paghahanap ng biktima kaysa sa pagpapanatili ng kaayusan. Ang kanyang service vehicle, isang puting sedan na patrol car, ay mukhang malinis, na tila naglalarawan ng huwad na pagiging perpekto ng may-ari. Ngunit sa likod ng karangyaan na iyon ay nakatago ang mentalidad ng isang preman na handang apihin ang sino mang itinuturing na mahina. Sa umagang iyon, nagsimulang dumami ang trapiko sa kalsada sa paligid ng three-way intersection ng C5 Road sa Maynila. Si Cardo, gaya ng dati, ay nagmamaneho ng maingat, sumusunod sa mga batas trapiko at nagpapanatili ng ligtas na distansya. Katatapos lang niya lampasan ang traffic light na nagbago lang sa berde nang mula sa likuran, sa mataas na bilis at walang babala, ang puting patrol car na minamaneho ni Inspector Bram ay humagibis, binabasag ang trapiko. Ang mahabang busina ay pinatunog ng paulit-ulit, hindi bilang tanda ng pag-iingat, kundi bilang isang utos na lumayo ang lahat ng sasakyan. Dahil sa pagmamadali o sa kanyang kawalang ingat na ugali, hindi nakita ni Bram si Cardo na nasa kanang lane, na may aroganteng ngiti sa kanyang mukha. Bigla niyang binigla ang manibela pakanan, sinusubukang unahan ang isang grupo ng motorsiklo sa kanyang harapan. Brak! Isang malakas na banggaan ang pumutol sa katahimikan ng umaga. Ang harap na bahagi ng patrol car ni Bram ay tumama ng malakas sa likuran ng motorsiklo ni Cardo. Ang sundalo ay tumilapon sa aspalto kasama ang kanyang motorsiklo. Kumalat ang matinding sakit sa buong katawan ni Cardo. Ngunit mabilis siyang bumangon, sinusubukang tiyakin ang kondisyon ng kanyang minamahal na motorsiklo. Basag ang salamin ng motorsiklo, yupi ang gilid ng body at lumipat ang gulong sa likod. Ang motorsiklo na inalagaan niya ng buong puso ay sira na ngayon. Ilang iba pang mga nagmamaneho ang huminto. Pinanood ang insidente ng may pag-aalala. Si Bram, na may walang kasalanang mukha, ay ibinaba ang bintana ng kanyang sasakyan. Sa halip na bumaba upang humingi ng tawad o mag-alok ng tulong, tiningnan niya si Cardo ng may pangmamaliit. "Hoy, may mata ka ba? Yang motorsiklo mong rungsokan. Bagal-bagal mo magpatakbo, nakaka-traffic," sigaw niya. Ang kanyang boses ay umalingawngaw sa gitna ng maraming tao. Isa sa kanyang mga tauhan, si Patrolman Jackie, ay sumilip din mula sa gilid ng bintana na may nakangising ngiti. Si Cardo, bagaman pinipigilan ang sakit at ang nagsisimulang umusbong na galit, ay sinubukan pa ring pakalmahin ang kanyang sarili. Alam niyang mabuti kung sino ang kinakaharap niya at ayaw niyang magpatalo sa emosyon. Paumanhin po, sir. Pero kayo po ang sumingit mula sa kanan na masyadong malapit at hindi gumamit ng signal light. Sagot ni Cardo ng mahinahon, sinusubukang ipaliwanag ang sitwasyon. Ngunit tila hindi pinansin ni Bram. Gusto lang niyang patunayan kung sino ang pinakamakapangyarihan sa kalsadang iyon. Isang mitya ng salungatan na magtatapos sa malaking kaguluhan ang sinindihan. Sinikap ni Cardo na manatiling kalmado kahit na kumukulo ang kanyang dugo sa nakita niyang pagiging arogante ni Inspector Bram. Siya ay isang sundalo ng AFP na sinanay upang mapanatili ang katatagan at hindi madaling magpatalo sa emosyon, lalo na sa mga sibilyan at lalo pa sa kapwa tagapagpatupad ng batas. Ngunit mayroon din siyang dignidad. Ikinagagalak ko pong sabihin, sir. Wala akong problema sa inyo, pero sira ang motorsiklo ko at hindi ito ang aking kasalanan, sabi ni Cardo. Medyo tumaas ang kanyang boses, ngunit kontrolado pa rin. Itinuro niya ang kanyang basag na salamin at ang yupi na body ng motorsiklo. Bilang kapwa aparat ng gobyerno, ayusin natin ito ng maayos. Kailangan kong ipaayos ang motorsiklo ko. Tumawa si Bram ng mapang-uyam. Isang tawa na mapanlait at nakakasakit. Binuksan niya ng buo ang bintana ng kanyang sasakyan. Ipinapakita ang kanyang namumulang mukha, marahil dahil sa galit o sa kanyang pagiging mainitin ng ulo. Ano? Ang motorsiklo mong lumang-luma ganyan? Humihingi ka ng kabayaran? Tingnan mo naman ang service car ko. Alam mo ba kung kanino ito? Bulyaw niya habang itinuturo ang sagisag ng kapulisan sa pinto ng kotse. Huwag ka nang mangarap. Kasalanan mo kung bakit ka mabagal magpatakbo sa harap ng kotse ko. Dapat ay lumalayo ka. Ang dalawang tauhan niya, sina Patrolman Jake at Patrolman Gumawa, na nakaupo sa likuran, ay tumawa rin na para bang naaliw sa galit ng kanilang komandante. Naglabas pa nga sila ng mga cellphone, kinukuhanan ng video ang sitwasyon, marahil para sa kanilang tawanan mamaya. Nagbago ang tingin ni Cardo. Nagsimula siyang mapagtanto na hindi siya nakikipag-ugnayan sa isang tagapagpatupad ng batas na may integridad, kundi sa isang matabang prayman na nagkataong nakasuot ng uniporme. Sir, sundalo po ako.
Alam ko po ang mga patakaran, sabi ni Cardo. Sinusubukang gamitin ang kanyang autoridad bilang sundalo upang makahanap ng pagkakaintindihan. Umaasa siyang ang pagkilala sa kanyang pagkakakilanlan ay magpapalambot kay Bram. Ngunit ang nangyari ay kabaliktaran. Lalo pang nagpalaki ng dibdib si Bram na para bang walang halaga ang estado ni Cardo bilang sundalo sa harap niya. Oh, sundalo? E ano ngayon? Sa tingin mo ba natatakot ako sa sundalo? Bulyaw ni Bram. Tumaas ang kanyang boses ng ilang oktaba na nakakuha ng atensyon ng mas maraming dumadaan. Kahit pangulo ka pa, kung nagkamali ka, nagkamali ka. Ngayon, umalis ka dyan o kaladkarin ko ang motorsiklo mong basurahan sa opisina. Ang banta ay sinabi ng may pambubuli na ikinagulat ni Cardo. Kailanman ay hindi pa siya nakakita ng aparat ng gobyerno na ganito katapang at nakakainis. Hindi lamang verbal na banta. Bumaba si Bram mula sa kanyang sasakyan, sinundan nina Jake at Gumawa. Ang tatlo ay tumayo. Pinalibutan si Cardo na si Bram ang nasa harapan. Ang kanyang malaking katawan ay tila gustong lamunin si Cardo na mas payat. Gusto mo bang maging sutil? Gusto mo akong ireklamo? Sige, kilala ko ang lahat ng opisyal sa syudad na ito. Sa tingin mo, sino ka? Isang hamak na sarhento lamang. Nangangahas na lumaban sa akin. Panunuya ni Bram habang tinutulak ang balikat ni Cardo gamit ang kanyang matabang hintuturo. Ang pagtulak ay hindi lamang isang paghipo. Ito ay isang pagtatangka na hamakin upang ipakita ang kanyang dominasyon. Lumapit din sina Jake at Gumawa. Ang kanilang mga ekspresyon ay nagpakita ng pagiging handa na gawin ang anumang ipag-utos ng kanilang komandante. Naramdaman ni Cardo ang matinding galit. Siya ay isang sundalo na sinanay upang pangalagaan ang soberanya ng bansa, protektahan ang mamamayan, at panatilihin ang karangalan ng kanyang uniporme. Ngunit dito, sa gitna ng abalang highway, siya ay binubuli, hinahamak, at inakusahan ng kasalanan sa isang insidente na malinaw na hindi niya kasalanan. Ang kanyang dangal bilang isang sundalo ay tinapakan. Nakita niya ang maraming tao sa paligid niya. Tanging tiningnan lang nila, hindi naglakas loob na makialam. Ilang tao pa nga ang kumuha ng litrato at video mula sa malayo, ngunit walang lumapit upang tumulong. Napagtanto ni Cardo na sa mata ni Inspector Bram at ng kanyang mga tauhan, siya ay isang madaling target para ilabas ang kanilang arogansiya.
Hindi na ito tungkol sa kabayaran sa motorsiklo. Ito ay isang labanan ng moralidad sa pagitan ng pagiging mapang-abuso at katarungan. Sa puntong ito, ang kanyang pasensya, na matagal na niyang pinanghahawakan, ay nagsimulang mawala. Ang kawalang katarungan na kanyang naramdaman ay umabot na sa sukdulan. Ikinuyom ni Cardo ang kanyang mga kamao ng mahigpit, hindi lamang dahil sa pagpipigil ng galit, kundi dahil din sa sakit sa kanyang kanang balikat na kumikirot dahil sa banggaan. Tumingin siya sa paligid, umaasang mayroong makakapamagitan. Ngunit ang mga tingin ng takot at ayaw makisali ng mga mamamayan ay lalo lamang nagdagdag sa kanyang pagkadismaya. Si Inspector Bram, sa kanyang pagmamayabang, ay muling siniko ang balikat ni Cardo. Sa pagkakataong ito, mas malakas. O sige, ang uniporme mo ay palamuti lang. Huwag kang magpanggap na matapang sa harap ko, singhal niya. Sinundan ng tawa nina Jake at Gumawa. Ang dignidad ni Cardo ay nasa bingit na. Bilang isang sundalo, sumumpa siyang magprotekta. Hindi para mapahiya. Naalala niya ang mensahe mula sa kanyang komandante. Ang isang tunay na sundalo ay alam kung kailan pipigilan ang sarili at kung kailan kikilos ng matatag para sa katotohanan. Kinagabihan bago ang insidente, nabasa niya ang isang online article tungkol sa kahalagahan ng integridad para sa mga tagapagpatupad ng batas at kung paano ang aroganteng aksyon ng iilang opisyal ay makakasira sa institusyon. Ngayon, nakikita niya mismo kung paano ang opisyal na iyon ay nakatayo sa harap niya, kumpleto sa dalawang tapat na alalay. Sa kanyang isip, mabilis na naganap ang isang kalkulasyon. Hindi siya nag-iisa. Mayroon siyang mga kasamang sundalo na nagpapahalaga sa karangalan. Mayroong mga mamamayan na tahimik na nangangarap ng katarungan. Hindi na ito tungkol sa kanya at sa kanyang motorsiklo. Ito ay tungkol sa dignidad ng institusyon at sa prinsipyo ng katotohanan na tinatapakan sa harap ng publiko. Nagpasya si Cardo na hindi na niya maaaring hayaang magpatuloy ang pagiging mapang-abuso na ito. Tuwid muli ang kanyang katawan, matatalim ang tingin niya kay Bram. Ang mapang-uyam na ngiti sa mukha ng matabang pulis ay nagsimulang maglaho. Napalitan ng kaunting pagkalito nang makita ang pagbabago sa saloobin ni Cardo. Bigla, isang sirena ng patrol car mula sa likuran ni Bram ang pumutol sa tensiyon. Hindi sirena ng patrol car ng pulis, kundi ang pamilyar na sirena ng sasakyan ng Pulisya Militar MP na papalapit. Ang lahat ng mata, kabilang si Bram at ang kanyang mga tauhan, ay bumaling sa pinanggalingan ng tunog.
Isang madilim na asul na MP patrol car ang huminto ng biglaan, hindi kalayuan sa pinangyarihan. Mula sa loob nito, dalawang MP sundalo na nakasuot ng madilim na asul na uniporme ng kamo at madilim na asul na beret ang mabilis na bumaba. Ang unang bumaba ay si Tenyente Unang Klase Ricky, isang batang opisyal na kilala sa kanyang pagiging matatag at may integridad. Nagkataon, siya ay kasanay ni Cardo sa Philippine Military Academy. Madalas silang magbahagi na ng mga kwento at problema tungkol sa mundo ng serbisyo. Si Ricky, na may matatalim na tingin, ay agad na nakilala si Cardo na nakatayo sa gitna ng maraming tao. Nakita niya ang sira-sirang motorsiklo ni Cardo at ang mga pulis na nakasuot ng uniporme na nakapaligid sa kanya na may nagbabantang tindig. Nang walang pag-aalinlangan, agad na lumapit si Ricky at ang kanyang kasama. "Ano ito?" Malakas na sigaw ni Ricky. Ang kanyang boses ay naglalaman ng di matatawarang autoridad. Ang biglaang pagdating ng MP ay tila nagdala ng ibang aura sa lugar ng insidente. Ang mga mamamayan na dati ay nanonood lamang mula sa malayo ay nagsimulang magbulungan, may halong ginhawa at pagtataka sa kanilang mga mukha. Si Bram, na dati ay kampante, ay medyo kinabahan. Ang kanyang namumulang mukha ay nagsimulang mamutla. Hindi niya inasahan na may ibang sundalo, lalo na mula sa pulisya militar, ang biglang susulpot. Sinubukan niyang magkunwari na may autoridad, ngunit malinaw na nakikita ang kanyang kaba. Sina Jake at Gumawa, na dati ay nakangisi, ay tahimik na lamang at nagkatinginan. Alam nilang ang pakikipag-ugnayan sa pulisya militar ay hindi biro, lalo na kung sangkot ang isang sundalo ng AFP na nasa tungkulin o nakaranas ng insidente. Tiningnan ni Cardo si Ricky ng may pasasalamat. Dumating ang hindi inaasahang bayani na nagdala ng pagbabago na kanyang inaasahan. Matatag na lumakad si Tenyente Ricky patungo kay Cardo at sa grupo ng mga pulis. Ang kanyang mga mata ay matalim na nakatitig kay Inspector Bram na ngayon ay mukhang hindi mapakali. "Inspector Bram, tama?" Tanong ni Ricky sa kalmado ngunit may diin na tono ng walang pasakalye. Si Bram, na dati ay arogante, ay sinubukan ngumiti ng awkward. "Tama. Ano po ito?" "Maliit na insidente lang po. Aksidente sa trapiko lamang," sagot niya.
Sinusubukang balewalain ang sitwasyon. Maliit na insidente na nakikita kong may miyembro ako na biktima ng hit and run at ngayon ay binubuli mo at ng iyong mga tauhan, sagot ni Ricky. Tumaas ang kanyang boses ng isang oktaba na nagpakita ng kanyang pagkadismaya. Itinuro niya ang sira-sirang motorsiklo ni Cardo at pagkatapos ay bumaling kay Bram. Ikaw ay isang tagapagpatupad ng batas, hindi isang preman. Ano ang dahilan mo kung bakit ayaw mong managot at sa halip ay binubuli mo ang biktima? Nagsimulang pawisan si Bram ng malamig. Ang autoridad ni Ricky at ang kanyang matatalim na tingin ay nagpawala sa kanya ng kumpiyansa. Sina Jake at Gumawa ay nakatungo lamang, hindi naglakas loob na tumingin. Hindi, hindi ganyan ang kwento. Siya ang nagkamali ng linya, pilit na ipinagtanggol ni Bram ang sarili ng kinakabahan. Ngunit hindi binigyan ni Ricky ng pagkakataon. Sapat na ang palabas mo. Meron akong dose-dose ng saksi rito, sabi ni Ricky habang tinitingnan ang maraming mamamayan na nagsimulang lumapit, nagpapahiwatig ng kanilang suporta. At sigurado ako na malinaw na nakuha rin ng CCTV ang insidenteng ito. Ang banta ay nagpatahimik kay Bram. Alam niyang kung ang pulisya militar na ang kumilos, lalo na kung may matibay na ebidensya, matatapos ang kanyang karera. Si Cardo, na dati ay sumusuko na, ay muling naramdaman ang kanyang enerhiya. Nakita niya ang pagkakataon na igiit ang katarungan. Sa matatag na hakbang, lumapit siya kay Bram. Sir, sinubukan ko na pong makipag-usap ng maayos. Itong motorsiklo ko na luma ay ang tanging sasakyan ko para sa serbisyo. Hindi ako humihingi ng higit pa. Tanging ang responsibilidad ninyo bilang isang lalaki, bilang isang lingkod bayan, sabi ni Cardo. Ang kanyang boses ay kalmado, ngunit may malalim na galit. Si Bram, na nasukol at natatakot, sa halip na humingi ng tawad, ay bumalik sa kanyang aroganteng instinto. Ikaw, pinatawad na kita. Ang dami mo pang sinasabi. Gusto mo akong ireklamo. Sinasabi ko sa'yo, huwag kang maging sutil. Sigaw ni Bram. Kinuyom ang kanyang kamao at umangat na parang sasampal kay Cardo. Ito ang sukdulan ng pagiging mapang-abuso. Tuluyan ang naubos ang pasensya ni Cardo. Nakita ang kamay ni Bram na sasampal sa kanya. Agad na kumilos ang sinanay na instinto ni Cardo bilang isang sundalo. Sa mabilis na galaw at reaksyon, sinalo niya ang atake at nang walang pag-aalinlangan, nagbigay si Cardo ng isang matinding suntok sa panga ni Bram. Bo. Ang tunog ng suntok ay napakalakas na ikinataranta ni Bram pabalik at bumagsak sa aspalto ng may malakas na kalabog.
Nawala ang kanyang service cap na nagpakita ng kanyang kalbong ulo. Nagsimulang umagos ang sariwang dugo mula sa kanyang basag na labi. Nagulat ng husto sina Jake at Gumawa. Sinubukan nilang salakayin si Cardo mula sa magkabilang panig. Ngunit si Cardo ay hindi isang ordinaryong sundalo. Siya ay produkto ng matinding pagsasanay, sinanay upang harapin ang mga sitwasyong pang-emergency. Agad niyang naiwasan ang suntok ni Jake at pagkatapos ay ibinagsak ito sa lupa. Brak! Napaungol si Jake sa sakit. Si Gumawa, na nakita ang kanyang kasamang bumagsak, ay sinubukan sipain si Cardo, ngunit nahuli niya ang sipa. Sa epektibong teknik ng self-defense, pinilipit ni Cardo ang binti ni Gumawa hanggang sa bumagsak ito at pagkatapos ay madali niya itong nilagay sa lock. Sa loob ng ilang segundo, ang tatlong aroganteng pulis na iyon, si Bram na babagsak, si Jake na umuungol sa aspalto, at si Gumawa na nakalock ay nakahandusay, walang magawa. Nagsigawan ng maraming tao. Ang ilan ay pumalakpak, nasiyahan sa agarang pagpapatupad ng katarungan. Sumangguni lamang si Teniente Ricky ng dahan-dahan na tila nagbibigay ng senyas na tama ang ginawa ni Cardo. Agad na iniutos ni Teniente Ricky sa kanyang kasamang MP na tawagan ang headquarters at humingi ng tulong. Sa loob ng ilang minuto, dumating ang ilang tauhan ng MP sa lugar kasama ang isang investigative team. Ang maraming tao na dati ay nanonood lamang ay nagsimulang magbigay ng pahayag ng buong tapang, detalyadong sinasabi kung paano binully ni Inspector Bram at ng kanyang mga tauhan si Cardo. Maraming video recording mula sa mga cellphone ng mamamayan ang kumalat din na naging di matatawarang ebidensya ng arogansiya ni Bram. Si Inspector Bram, na may babagsak na mukha at namamaga na labi, kasama sina Jake at Gumawa na umuungol din sa sakit, ay agad na dinala sa MP vehicle upang arestuhin. Hindi na sila makapagdepensa sa sarili. Lahat ng pahayag at video ebidensya ay tumuturo sa iisang konklusyon. Inabuso nila ang kanilang kapangyarihan at kumilos na parang mga preman. Ang sira-sirang motorsiklo ni Cardo ay kinuhanan din ng litrato bilang ebidensya. Tiniyak ni Ricky na ang lahat ng proseso ay sumusunod sa pamamaraan. Walang itinatago. Personal pa nga niyang ginarantiyahan na ang motorsiklo ni Cardo ay aayusin ng lubusan at ang lahat ng gastos ay sasagutin ng mga may kasalanan. Ang balita tungkol sa insidenteng ito ay mabilis na kumalat sa social media at mga instant messaging group, naging viral sa isang iglap. Ang mga mamamayan ng Maynila na matagal nang inis sa mga kalokohan ni Inspector Bram ay nakaramdam ng ginhawa at kasiyahan. Nakita nila si Cardo bilang isang bayani na kumakatawan sa kanilang damdamin na naglakas loob na labanan ang kawalang katarungan. Ang komandante ng Military Command kung saan nakatalaga si Cardo Si Coronel Infantry Miguel Garcia, na nakakuha ng ulat tungkol sa insidente, ay agad na pinuri ang matatag ngunit may takdang aksyon ni Sarhento Cardo Dalisay. Pinuri niya ang tapang at integridad ng kanyang sundalo at iginiit na ang AFP ay laging mangunguna sa pagprotekta sa mamamayan at pagtataguyod ng katotohanan. Ang kaso ni Inspector Bram at ng kanyang mga tauhan ay mabilis at transparent na pinroseso. Pagkatapos ng malalim na pagsisiyasat at napakalakas na ebidensya, si Bram ay inalis sa kanyang posisyon at haharap sa disciplinary at kriminal na paglilitis para sa kanyang mga aksyon. Nanganib din siyang matanggal ng walang karangalan mula sa kapulisan. Sina Jake at Gumawa ay hindi rin nakaligtas sa matinding parusa. Ang kanilang kawalang ingat at arogansiya sa kalsada na nauwi sa pananakit ng isang sundalo ng AFP ay naging mapait na aral na kailangan nilang tanggapin. Ilang araw pagkatapos, ang pulang Honda Beat motorsiklo ni Cardo ay bumalik na sa dating ayos. Mas makinang pa nga kaysa dati. Lahat ng gastos sa pag-ayos ay buong-buong sinagot ni Bram. Sa kabila ng mahigpit na pagpapamagitan mula sa Pulisya Militar at Internal Affairs Service, IAS, ng PNP. Muling bumalik si Cardo sa kanyang normal na gawain. Ginagampanan ang kanyang tungkulin bilang lingkod bayan ng may buong integridad. Hindi siya naghahanap ng papuri. Gusto lamang niya na mananaig ang katarungan. Ang insidente ay nagsilbing paalala sa lahat na ang uniporme at posisyon ay hindi dapat gamitin bilang panangga para kumilos ng walang pakundangan, na sa itaas ng lahat ng kapangyarihan ay may katotohanan at katarungan na laging hahanapin ang sariling daan. Ang kwento ni Sarhento Cardo Dalisay, ang mapagpakumbabang sundalo laban kay Inspector Bram, ang aroganteng pulis, ay naging viral hindi lamang sa Maynila, kundi sa buong Pilipinas. Isang patunay na ang mamamayan at ang malinis na aparat ng gobyerno ay hindi mananahimik sa harap ng pang-aabuso. Sa huli, ang katarungan ay laging mananaig. Ang kwentong ito ay isang maliit na bahagi lamang ng maraming kwento ng buhay sa labas. Kunin ang mabuti, iwanan ang masama. At kung gusto ninyong patuloy na tuklasin ang iba pang pambihirang kwento, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel.